Torre at Zaldy Co magkasama. Pambira naman, no. Sige nga, sige nga, pag-usapan natin yan. Ah, diretso na.
Sa kauna-unahang pagdinig ng House Infrastructure Committee nitong Martes, hiniling ng ilang kongresista na imbitahan si Ako Bicol Representative Elizaldy Co para ipaliwanag ang budget insertions sa twenty twenty-five budget noong siya ang chairperson ng House Appropriations Committee
Ito, ito, ito si Zaldy Co, di, di umano ay pin-, tinatago ng TRICOM. Ayaw ilabas ng TRICOM. Sa katunayan, ito si Abante, kinokontra pa. Bakit natin pasusulputin dito si, si Zaldy Co? Nako, na, eh, baka maraming maituro. Hindi lang si Zaldy Co ang sumabit. Eh, baka maraming sumabit. Ewan ko ha. Kasi palagay ko yung TRICOM, TRICOM ata nag-iimbista, hindi ko alam ha. Pero sila dito eh, parang <laughs> pag si Zaldy Co, ha, eh, forthwith. Ang tagal nyo. Pauwiin yan si Zaldy Co, forthwith. Pagdating sa vlogger, ang tatapang eh. Oh, pag sa kasamahan nyo pala eh, nako. Hanggang vlogger lang kayo eh. Nako.
noong nineteenth Congress. Pero batay sa journal ng Kamara, simula na magbukas ang twentieth Congress noong July twenty-eight, hindi pa dumadalo sa sesyon si Co.
Ay, pambira. Absinero. Ay, sabi ng iba, ah, sabi ng iba, eh, kayo ba naniniwala dito sa sabi ng iba? Hindi lang pala magnanakaw. <laughs> Absinero pa. Eh, sabi nila yon. Ay, hindi naman siguro magnanakaw si Zaldy Co. <laughs> Baka absinero lang. Pantinaw nyo, silip ng silip. Silip ng silip kay V P Sara, samantalang yung si V P Sara dinadalaw yung tatay niya na dati namang presidente. Eh palagay ko, ibigay naman natin yung respeto na yon. Eh ang laki naman ng naitulong ng dating presidenteng si P R R D sa bansang Pilipinas, dadalawin, sinisita pa ni Claire. Samantalang ito, simula pala nagsimula ang twentieth Congress. Wala na to si Zaldy Co. Hindi na nagpakita. Ay, eh, di umano, eh, sa kanya yung ano, yung mga isang uh, napakalaking maraming natanggap na proyekto na construction company. Nako eh, pambira. Malaki kinita yun. Eh, halimbawa na lang, si Discaya, kita nyo naman ang yaman. Oh, tapos may sinasabi pa si Tiangco na bilyon-bilyon ang natanggap nitong party list nila. Bakit sa kanila meron yung ibang party list? Wala. Tapos absent na. Nako, eh baka na i-deposito na sa labas. Ha? Eh tayo nagtatanong lamang, Zaldy Co, na i-deposit, may offshore account. Ilan na kaya? Kaliwat kanan? Oy, nasa Swiss. <laughs> Ay, hindi, hindi. Nasa Amerika daw si Zaldy Co. Ha? O, tingnan natin.
Sa loob ng pitong linggo, apat na beses siyang absent without notice.
Pambira, oh. Sunod-sunod. Ito ang highest paid party list. <laughs> Ay, ang, ang laki ng budget nito. Ha? Siniwalat mismo ni Tiangco, tapos absenero, ganyan, no? O sunod-sunod ang absent. O, sabi nga nila, ang karma ay digital. <laughs> Bagamat ako'y hindi naniniwala sa karma, pero naniniwala ako kung ano tinanim mo, yun ang aanihin mo. <laughs> O, di ba? Nako.
habang may isang absent siya with notice.
Eh, hindi, so hindi pa nagpapaalam. Kanino to nagpaalam? Kay Tambaluslos lang? Ah.
Apat na beses din siyang inilistang hindi dumalo sa sesyon dahil may dinaluhan siyang committee meeting o kaya'y nasa official mission.
Pero malakas to si Zaldy Co talaga, ha? Isipin mo, ikaw ang may hawak ng budget. Sabi nga ni V P Sara, ang laki pa ng bilyon-bilyon ng party list mo. Hindi ka pa pumapasok. Oh. Eh, isa-isahin ko lang ha, lumabas yung video. Nagkakalat yung video ni Zaldy Co. Siya mismo nagsabi, sino apat na best, silang apat magbe-best friend. Kaya tingnan nyo, mga galawan nito, mga ito, baka may pattern. Eh, ganun ang magkakaibigan eh, di ba? Oh, hindi po tayo nag, uh, nagbibintang ha. Pero sabi nga, birds of the same feather flock together. May common denominator. Hindi, ang, ang magkakaibigan, hindi naman magkakasundo yan, lalabas ng lalabas kung walang pagkakasunduan. May common denominator. O ano kaya ang common denominator nitong apat? Zaldy Co, Tambaluslos, ah, Suarez, at saka si Gonzales ba yun? O, basta apat sila dyan. Pero yung tatlo sigurado ko, Suarez, Tamba, at saka si Ko, <laughs> Suarez. Ay, naka, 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 naka. Ah, wala tayong binibintang ha. Pero kayo na, ha? In the near future, yung ginagawa ni Zaldy Co, posibleng gawin niya itong mga to. Abang-abang lang. Ayun ang sinasabi ko sa inyo. Abang-abang lang. Magkakaparehas yan. Ang tropa-tropa, di ba? Ay, bibigyan ko kayo halimbawa. Ang adik, ang gusto niyang barkada adik din. Tama o mali? O, di ba? Hindi naman, ang mabait, ayaw niya ng barkadang adik. P-, pwede bang mamasyal araw-araw ang adik tsaka mabait? Hindi magkakasundo yan. So, ganun yan. So, eh, abangan natin kung saan sila nagkasundo. Dong Gonzales ata yung isa. I'm not sure about that. Pero apat sila. O, yan. Hmm.
Sabi ng kapwa niya Ako Bicol Party List Representative na si Alfredo Garbin Junior
Napunta po, pero ang pagkakaalam ko po, ah, absent siya nung SONA. Pero
Ay, yun naman pala. Kasi siguro <laughs> absent siya nung Sora, nung SONA. Eh, baka alam niya sasabihin ni B B M, mahiya naman kayo. <laughs> Pero believe ako ah. Believe ako doon sa sinabihan ni Bongbong Marcos, doon sa SONA na mahiya naman kayo. Nagpalakpakan pa.
Hindi ko nilalahat ha, pero meron talagang kalokohan 'tong mga ito. Tinatamaan na kayo, nagpapala. Ganyan po kakakapal ang mga animal.
Napunta po. Ang pagkaalam ko po, hindi siya nag-appear to any committee hearings or uh, session.
Bakit pa siya naging congressman kung di siya nag, nag-a-attend ng hearing, no, ng session? Hmm.
Batay sa records ng Kamara, nasa Amerika ngayon si Co.
I made an initial inquiry sa Office of the Secretary General. I understand he is um, nasa United States siya uh, for medical treatment um, with appropriate travel documents. Um, kung ano yung mga travel documents na yon, uh, wala pa akong copy. So
Walang kwenta. Parehas kayo ni Claire Castro, walang kwenta. Wala po. Bakit? Si Claire Castro, tagapagsalita ng Pangulo. Pero pag tinanong mo siya sa Pangulo, laging, wala pa akong alam dyan, aalamin pa natin, wala pang sinasabi ang Pangulo. Oh. Pero pagdating sa Duterte, <laughs> nangunguna siya. Alam niya lahat about sa Duterte. Siguro alam niya kung kailan umiebak si V P Sara. <laughs> Sorry po sa mga kumakain. Pasintabi lang po. Hindi kasi, ya, ganyan po. Hindi po ako nag-O A. Hindi po ako nag-e-exaggerate. Ganyan. Tanungin mo about Duterte si Claire, may sagot diretso. Tanungin mo kay Marcos, wala siyang diretsong sagot. Ganito rin to. Pareha silang walang kwenta. O, spokesperson ng, uh, <laughs> ng Kamara. O, pagpatungkol sa iba, ang daming sinasabi. Pero pagpatungkol sa, sa miyembro ng Kamara, uh, wala pa siyang alam. Hanggang dyan lang ang alam ko. Iwas pusoy ang mga animal. Eh, nako kayo. O, daanin nyo na lang sa make-up. O, para may pakinabang kayo. Hmm. Magparehas kayo magtatay eh. Walang silbi. Yung tatay mo rin ganun. Hamon ng hamon. Vlogger lang pala kaya.
I still have to coordinate further with the Office of the Secretary General.
Let's confirm, uh, hinatid niya yung anak niya sa Boston University. And uh, in time also for uh, his regular check-up doon. So, pakahatid niya, ngayon nagpa-check up siya, but he was advised by the doctor to uh, have an extensive check-up kasi uh, well, yung may na-mention sa akin na parang ninety over sixty ang baba daw ng blood pressure ano niya.
Nila, nilagnat lang. Nagpunta ng Amerika. <laughs> Ako, pupusta ako. Ah, pupusta ako, Brad. Sir, i-buy, i-blood pressure mo. Lahat ng members ng Kamara. Chances are, karamihan dyan, high blood o low blood. Eh kung ganyan ang mga issue natin, nag ninety over sixty lang, pupunta ng Amerika, mauubos ang congressman natin sa buong Pilipinas. Karamihan dyan may edad. Yan nga bata, eh, ano nangyayari dyan? Ba't ninety over sixty? Sa tingin ko, bata pa yan si Zaldy Co eh. Eh, siguro, hindi naman niya nagpa-no sleep. <laughs> Katulad nung ano, mm-hmm. <laughs> Sabi nga eh, mas naayos pa yung, <laughs> yung no sleep ng mga kaanak kaysa dun sa flood control, pambira. Eh, nako. Oy, wag nyo na isama yung mga kaanak ha. Oh, pero balik <laughs> tayo dito. Balik tayo dito sa ninety over sixty. Pambihira. Sa may edad, normal na yan. Oh, hindi ko sinasabing binabaliwala. Pero hindi porket nilagnat ka lang, nirayuma ka lang, pupunta ka ng Amerika. Tapos ihahatid niya yung anak niya papuntang Amerika. Wala bang paa yung anak niyan? Ano ba yung anak niya? Sanggol? Eh siguro Boston University mag-aaral. Baka naman <laughs> university, di college. College na. Ano ba yung anak niya? Elementary, sanggol? O preschool? Para ihatid niya ron? Eh nagtatanong lang. Kasi ba't kailangan ihatid? Pagkahatid doon, nagtambay na. Simula SONA, hindi na sumilpot, sumupot. Simula SONA, nandoon na. Andito po ang trabaho. Oy, anong ginagawa ni Zaldy Co ron? Ah, nagtatanong lang. Ay, pambihira. Kung lahat ng ninety sixty, pambihira naman buhay. Ang sarap ng buhay ng mayayaman. Siguro kung ganito ko, pag tumaas ang blood pressure ko, punta akong Amerika, magpa-check up ako. <laughs> Ay, sarap ng buhay. Ang sarap talaga ng mga kontraktor. Pambihira, oh. Mm-hmm. Di ba? Siguro lagi ako sa Amerika. Ay, tumaas. one forty over one twenty. Uy, punta tayong Amerika. Hatid natin yung anak natin doon. Ang bihira naman buhay talaga to. Habang naghihirap ang buong Pilipinas, yung iba dyan, kwarenta sasakyan. O, y- <laughs> yung iba binaba. Yung iba dyan, pasyal-pasyal. Sana all. Pambira kayo.
He's still in the United States at we, as we speak.
Ang pagkakaalam daw ni Garbin, umalis si Co noong nakaraang linggo. Walang impormasyon dito si Abante, pero
Huwag mo nang tanungin yan si Abante. Wala namang impormasyon, walang kwenta. <laughs> Ah, iwas pusoy.
Pareho nilang hindi alam kung kailan ang balik ni Co. Noong Enero, bumaba sa pwesto bilang chairman ng House Appropriations Committee noong nineteenth Congress, si Co.
Mister Speaker, I move to declare vacant the position of Chairperson of the Committee on Appropriations.
Nangyari ito sa gitna ng isyu sa A K A P o ayuda para sa kapos ang kita
Bumaba ng posisyon sa posisyon. Naglilinis ng kamay. Ang digital ng karma, no? <laughs> Uy, baka mapikon. Sabi nila, pikon daw yan. Mm-hmm. Sabi ni Banat By, pikon yun. Danda, kayo pikon yan. Ang daming demanda niyan. Baka magdemanda. Ang dami pa naman pera pang abogado. Ha? Dream team pa. Mahirap kalaban, madaming pera.
program sa twenty twenty-five national budget na pinangangambahang magagamit sa politika. Sabi noon ni Co, kusa siyang umalis dahil sa isyong pangkalusugan.
Naks pangkalusugan. Lahat naman ng umaalis yan ng issue pangkalusugan. Oo. Natatiming lang na merong anomalyang bahong sumisingaw. <laughs> Ganon. Tapos aalis.
Yung pangkalusugan. Isa sa mga naniniwalang dapat magpaliwanag si Co tungkol sa budget insertions ay si Navotas Representative Toby Tiangco. Hamon kay Tiangco ng Ako Bicol,
If it that pertains to the budget of twenty twenty-five, then that's an act of Congress that was approved by Congress and signed into law by the President. And he himself participated and cast his vote in the affirmative.
Teka muna, maputol kita dyan. Eto si, si Tiangco may siniwalat. Okay? Na yung pumirma daw sa impeachment ay may natanggap na bayad. No? Indirectly kasi proyekto raw yun. Ah. Pwe, hindi daw yung bayad. Pondo yun sa proyekto. Hindi natin alam kung yung proyekto o eh, ghost project. Basta lahat daw ng pumirma sa impeachment ni V P Sara na pabor ay may natanggap na pondo. Sabi ni Tiangco, hindi nila kinwestiyon yon, hindi nila inimbestigahan, tahimik silang lahat. Bakit? Kasi pag pinat-, pag kinwestiyon si Tiangco, magtutuloy-tuloy magpapangalan yan. At hindi magsasalita si Tiangco ng walang ebidensya. Pangalawa, eto, eh, sinabi niya rin na ito si, ano, malaki ang budget.
Oh, to si Zaldy Co. So nakikita nyo na kumokonek. Di ba? Ngayon, itinatago si Zaldy Co. Ayaw ipatawag ng Kamara. Kasi kahit naman nasa Amerika yan, pwede naman sila mag-issue, oh, pu-, uwi ka rito kasi kailangan kang humarap dito, kailangan kang imbestigahan, o kailangan kang maging resource person, kailangan mo umuwi, punta ka rito. Hindi ginagawa ng paraan ng Kamara. So sa makatwid, itinatago nila. Same thing doon sa pagpirma, doon sa impeachment ni V P Sara. Swak yung mga sinasabi ni Tiangco. At ito ring mama na ito, pinatunayan niya rin. Teka muna, kung ito'y budget ng two thousand twenty-five, ang sabi niya, ito ay pinirmahan ng Pangulo. At pati si Tiangco pumirma din daw doon. In short, kahit pumirma ang Pangulo o pumirma rin si Tiangco, totoo yung sinasabi ni Tiangco. Tama or tamang-tama? Ah. Kung yun ang pinapatukuyan na bilyon ang natanggap nitong party list na ito, ha? I don't care kung pumirma si Tiangco o si President Marcos. May mali doon. May mali doon. Bakit nga? Tama ang sinabi ni Tiangco. Bakit ikaw nakakatanggap yung party list nyo, samantalang ibang party list hindi naman ganyang kalaki. hundred million lang. Eh kayo, bilyon ang pinag-uusapan. Kaya nga mo sinasabi ko sa inyo, hindi po pwedeng malinis ang kamay ni Marcos dito. Baka naghuhugas kamay lang parang si Poncio Pilato. Dahil pinirmahan niya rin dito eh. Pinirmahan din niya ni Marcos. Being the leader, gaya na sabi ko, directly or indirectly, involved yan si Marcos. Kung hindi man siya directly involved, ba't mo pinayagan? Ba't mo pinirmahan? Huwag ka maglinis ng kamay dito. Di ba? At alam mo kung sino-sino yung mga yan, Marcos. Magmakatapang ka naman, huwag niyong hayaan yung iba magsalita, magpangalan. Pangalanan mo. Pinangalanan mo yung mga, mga kontraktor. Pangalanan mo rin yung mga congressman na involved.
And its approval. Ngayon, kung may nakikita siyang illegality, ang hamon na lang natin, siguro mag-file na lang siya ng kaso sa sa anumang korte at i, i, i
Hindi kami papayag. Hindi kami papayag. Imbestigahan nyo yan dyan. Bakit? Yan ang sinasabi namin eh. Kung meron kayong reklamo kay P R R D, kasuhan nyo dito sa Pilipinas. Hindi nyo kinasuhan. Kaya pala hindi nyo kinakasuhan para ma- makidnap papuntang ano?
Dahig. Yan din ang sinasabi namin kay V P Sara eh. May problema kayo kay V P Sara, huwag niyong politikahin. Imbestiga kayo ng imbestiga dyan eh. Wala naman kayong ebidensya. Yan ang sinasabi namin eh. Kung may problema kayo kay V P Sara, sampahan niyo sa korte. Ginawa niyo ba? Hindi kayo nagsampa. Sa kayo nagsampa dyan sa lugar ninyo, pina-impeach ninyo, pinaiimbestigahan ninyo, puro kayo trial by publicity. O ngayon kayo, kliyente nyo ang kasa, kakampi ninyo, kasamahan mo sa party list. Sasabihin nyo, magdemanda na lang. Pwe, hindi kaya. Double standard kayo. Ano yan, lokohan? Hindi, walang demand-demanda. Oh, public, trial by publicity gusto nyo, it should apply to everyone. If you apply it to the Duterte, it should apply to you. Oh, gusto nyo ng trial by publicity, di ganyan. Ayan ang sigaw namin dati pa eh. May problema kayo sa vlogger, demanda ninyo. May problema kayo kay P R R D, i-demanda ninyo. May problema ka kayo kay Sara, i-de- wala kayong demanda. Puro kayo patawag. So be it, ganito rin din gawin natin dito. Walang dema-demanda, ipatawag. Tama or tama? Ta- sangayon ba kayo doon sa mga manunood? Sangayon ba kayo? Walang dema-demanda, patawag. Sangayon po ba kayo? Uh-huh.
I ilabas niya yung kanyang mga ebidensya.
Huwag niya ako sabihan kung anong gagawin ko. Gagawin ko kung anong gusto ko.
Yun.
Gawin nila kung anong gusto nilang gawin, no? Kung sinasabi niyang malicious insinuations, ganun, ganun kamanhid na ba kami? Hindi namin nararamdaman yung galit ng tao? Ibig sabihin ba walang issue ng corruption sa, sa Congress? Ako lang ba nagsasabi? Eh siguro lumabas-labas sila. Ma- ma- makinig sila sa tao. Sobrang nagalit ng tao sa amin.
Hmm. Ayan. Shoot, shoot yung sinabi ni Tiangco. Huwag mo kaming utusan kung anong gagawin namin. Gawin mo yung gagawin nyo, gagawin ko yung gagawin ko. Ba't ano sasabihin mo sa akin eh? <laughs> Di ba? Kailangan malaman ng taong bayan to. O, di ba? Kung kayo ay nagnakaw, malaman ng taong bayan. Matatapang lang kayo pagdating kay V P Sara. Matatapang lang kayo pagdating sa vlogger. Pero pagkakampi ninyo, duwag kayo. Hmm. Gusto nyo, demanda. Huwag ganun. Wag, wag ganun, wag ganun. Ha? Ah, malaki ang problema natin <laughs> dito sa, sa sitwasyon natin. Nga sabi niya, ay manhid na ba kayo? Hindi, hindi yan manhid. Kaya nga tumakbo agad yan eh. Kaya SONA pa lang eh. Alam niya na may paputok na issue. Kaya tumakbo yan. Ako, hindi ko na rin alam. Ah, hindi, nagtatanong lang. Asa na si ano? Hindi ko na napagkikita eh. Ha? Itatanong lang ha. Kasama niya ba si Tambaloslos? Hindi ko na rin napagkikita. Si Torre kaya asan na? <laughs> Asan na si To? Ah, pareha sila. Ah, dati araw-araw sa media. Ah, ay hindi na siya P N P chief, kaya ba't naman siya lalabas, Coach Oli? Eh dati namang hindi siya P N P chief, araw-araw sa media. Eh naka-leave, oy shush! <laughs> Pa-effect ninyo. <laughs> Nang ngayon, nagasilib kayo. <laughs> Ah, di ba? Ah, eh, tindi. Ma-, ah, matindi. Sa akin lang, dapat talaga, ha? Eh, ewan ko ba anong nangyayari dito sa Kamara? Hindi ko alam bakit speaker nyo pa rin yan. Ako, I would rather have Tiangco as the speaker or kung sino man. Yung basta't may tapang kontrahin si Tambaluslos. Hindi ko alam bakit nakaupo sa gitna ng bulilyaso at baho na umaalingasaw ng Kamara. Nakaupo pa rin yan si as speaker, si Tambaluslos. Ang tindi talaga, ang kapal ng mukha. Dapat siya nagkukusang loob na siya eh. Nagre-resign na siya. Ito naman mga ito, mga sumusuporta kay Tambaluslos, <laughs> mga duwag din. Hindi ko alam eh. Wala ding, ah, paninindigan.